Hi guys, Doctor J. Isang question natin, fries or rice? So, kayo ba, anong choice ninyo? Fries? Uh, patatas? O mas gusto niyo yung rice, yung white rice? So, pag mga teenagers, ang hilig nila, fries. Minsan, bihira sila kumain ng rice ngayon. Pero pagdating sa ating mga tito and tita, mas gusto nila ang rice. Yung mga pasyente ko naman na senior, gusto nila brown rice. So, ano bang pagkakaiba ng fries tsaka rice? Ang tanong nila, Dok, pwedeng mas okay ba ang patatas kaysa sa kanin? So, sasagutin natin yan sa video na ito. And before we go further, I'd like to thank yung ating subscribers. And I hope ma-reach po natin yung five hundred K subscribers. And then, ma-reach pa natin yung one million by twenty twenty-four. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot po yung button ng subscribe. And then, pakishare sa friend mo. And then, sabi mo sa friend mo, pakishare at paki-subscribe para naman mas marami tayong matulungan, mas maraming kumalat yung ating health information. So, going back to ating, sa ating topic, doon muna tayo sa fries and rice. So, pag-usapan natin muna yung serving and calories. So, ang usual na one hundred grams ng rice will give you one hundred thirty calories. Ang fries naman, ang usual serving niya is one hundred grams. Ang calories naman yan is three hundred calories. So, doble. Mas doble yung calories ng fries kumpara mo sa rice. So, actually, yung dalawa na yan, parehas na nasa high glycemic index. So, mataas ang, ang carbohydrates and sugar content nila to the point na kailangan hindi ka kakain masyadong madami kasi maapektuhan yung blood sugar mo, pwede siyang mag-shoot up. So, ngayon, kung ang isang tasa ng rice naman ay two hundred grams, so ang isang tasa ng rice na kinakain mo, lalo na pag gutom na gutom ka, umaabot ito ng mga two hundred fifty calories. Eh, paano pa pag nagdalawang tasa ka, nagtatlong tasa, eh di aabot ng five hundred calories yan, hanggang seven hundred. So, rice pa more. And then yung fries naman, yung na-order nyo na medium size na fries, equivalent yan sa, uh, one, three hundred, one fifty, one hundred grams, medium size yan, is three hundred fifty o three hundred twelve calories yan.
Ngayon, kung ang order mo naman ay go large, so large fries, one hundred fifty grams. So pag one hundred fifty grams, aabot ngayon ng ano mo, aabot ngayon ng mga four hundred fifty to five hundred calories. So isang malaking fries pala, mataas masyado yung calories, five hundred na kaagad. So kung nakadalawang fries ka maghapon na large, equivalent na sa one thousand calories. So yung dalawang yan, kaya kapag nagda-diet, mas konti yung kinakain, dinidiscourage natin kasi high calorie. Pero kung ikaw naman ay on the go, so go food kasi yan, energy food. On the go ka, lagi kang active, so mas maganda, meron kang rice or fries. Doon naman tayo sa vitamins. Ano ba ang mas maraming vitamins? Ang fries or rice? So based sa studies, mas maraming vitamins na makukuha sa fries kaysa sa rice. Namely, mas mataas ang calcium by five hundred times. So, ang fries kaysa sa rice. Mas marami siyang potassium yung fries. eighteen times mas maraming potassium ang fries kaysa sa rice. And ang vitamin B complex. Ang vitamin B complex, specifically riboflavin and B six, mas mataas sa fries kaysa sa rice. Ngayon, kung gusto mo naman ng iron, mas mataas ang iron content ng rice. And going to fiber, ano ba ang mas maraming fiber? Ang rice o fries? Ang maraming fiber between the two is mas maraming fiber ang fries. So, pag gusto mo ng mas rich in fiber, kailangan ng fiber ng tiyan, di ba? Mas kakain ka ng patatas kaysa sa rice. So, yun yung pagkakaiba ng fries at rice. So, depende na lang kung ano yung gusto nyo, ano yung preferred ninyo. Wala namang masama sa dalawang yan. Depende sa preference ninyo. At kung ikaw ay nagda-diet, kung ikaw ay, uh, on the go, lagi nag-exercise, so you can choose between the two. So next time, brown rice naman ang pag-uusapan natin. So, I hope may nakuha naman kayong tip kay Doctor J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.